Why? This is it, Pansit, guys. Tapos na po natin ang pagbibigay o pagbigay po ng entrance exam ng mga grade 10 at grade 12 dito sa St. Paul University of Surigao. So ngayon po ay uuwi na po tayo dahil gutom na po ang ating tiyan. <laughs> Pansit, pansit, guys. Umuulan ho dito. Hindi ko alam kung ano pong exact weather o ulan, tapos iinit naman. Talagang pabago-bago ang panahon dito sa Surigao City. Oras ho natin, 12:26 in the afternoon at napaka gutom na, no? Talagang humahapdi ang ating tiyan na para bang nanginginig ako sa gutom. Actually, siyempre dahil tayo kaninang umaga, ganun talaga ang <laughs> reaksyon ng ating mga tiyan o ang ating tiyan, no? Kaya salamat sa grade 10 at grade 12, no? Napa-exam na po natin sila. At I hope na itong pong nag-exam ay talagang tutuloy. Dahil nakitang-kita naman natin sa kanilang mga sagot ay talagang kuhang-kuha ang exact na tamang sagot, no? At makapasa talaga sila. Thank you. Ayan, no?